Ito na pala ating pangalawang sisid mga kapaders. Hanap tayong isda na ito balatan, nagpakita kagad. Malaking balatan ito, liks kung tawagin sa amin ito. Matagal itong lutuin mga kapaders, makapal kaya ang kanyang laman. Pero pag ito natuyo naman, ang kilo sa amin na ito, 600. Sayang, kaya lang dito sa amin, walang bumibili ng hilaw na balatan. Hindi ko na kukain yan mga kapaders, babayaan ko na yan para makalaki pang masyado. Hanap na lang tayo ng isdang mapana. Hanap tayong isdang mapana. Naroon, nakasuot sa butas. Kauser or liglig, lapu-lapu. Huli ka dyan. Pandaradagdag sa unang pana natin, sa unang dive. Dito na rin kami nagsisid sa sinisida ng unang dive. Sana may kasamahan ba itong lapu-lapu para ating mapana pa. Hanap tayo ng isdang mapana. Naroon, nakasuot na naman uli. Malaking kanuping. Ayos na ito. Langkitang maganda. Gitik na naman. Hindi na kibo, sentido ang tama. Lord, salamat na marami na naman sa biyaya at may isda dito sa bahura. Hanap tayo uli. Oy, na ito, labahita, malapad. Kasama ito ng lapu-lapu sa presyo. Huli ka dyan. Ayos to mga kapaders. Magandang bahura kaya itong aming nasisidan ngayon. Pagkakataon namin ito ngayong gabi. Amin lulubos-lubusin pamana. Bihira ito sa bahura, maraming isdang panain. Na ito pa, malaking isdang may balbas, timbungan or manitis. Pasiguro pagpana. Hindi nagitik, pero di bali, ating nahuli pa rin, di makakabot basta yan. Magandang sima ang pana natin ngayon. Sana Lord, may kasamahan pa itong timbungan na malaki para mapana ko pa. Na ito pala si Kadebes Rico mga kapaders, may dudukot sa butas ng malaking isda. Anong isda ay kaya dudukot kaya sa butas? Tingnan ko ang huli ni Kadebes Rico sa sinaya. Inay, lalaki ng surahan. Kwarta ito bukas mga kapaders. Ay inay, iba talaga pag mayroong binabata, binas-binas. Na ito, meron siya dudukot sa butas. Anong isdain kaya? Inay, malaking surahan. Yan ang masarap pang ihaw bukas. Siya nga pala mga kapaders, birthday ng aking asawa bukas. June 29. Happy birthday sa mga ka-birthday ng aking asawa. Malapit nang mapuna si ni Kadebes Rico ng surahan. Kwarta yan. Naroon pa si Kadebes Rico. Mayroon papanain sa butas. Sinirmi yung pana ko mga kapaders. Uy, pinain na pala niyon. Akala ko papanain pala ang... Ano yan? Ilay laking surahan. Iba talaga pag mayroong binabata, binibinas. Ito ang mas malaking surahan, mahaba ng sungay. Ito nga pala ibubukod ko bukas, pang ihaw, pang mukbang mga kapaders, diretso pampulutan. Lasing na naman. Hanap tayo uli. Ako naman mapala ng surahan. Sana makasumpong din ako.
Na ito, taligbago. Nag-iisa laang. Mataan tama. Ayos na ito pandaradagdag. Sa taligbago lang ako. Ito ang isdang masarap sinabawan pero maantak makatinik. Para din nagmahal ka, nasaktan, iniwan ka at nagsama sa iba. Hanap tayo uli. Pakita kayo sa akin. Oh, na ito. Ito ang patuna kung tawag sa amin. Ito ang masarap ginataan mga kapaders kahit anong luto. Ito nga pala, may mga tinik ito sa may parteng palikpikan mga kapaders. Kaya lang ito, mas maantak ito sa mga ibang isda na pag ito nakatinik. Pero huwag ka, masarap itong pangulam. Lalo na gagataan mo ng liputok laang, maraming kain itong uubusin. Sayang, kung walang sima sana yung pana ko, naghuli ako ng patuna. Uy, na ito, taligbago. Ito na lang sa akin, pambinta na laang. At kung may hito sa ilog, may hito din sa dagat. Hanap tayo uli, pakita kayo. Na ito, lapu-lapo, kauser or liglig. Gitik, sentido ang tama na naman. Itong kagandahan sa liglig mga kapaders. Ito ang kagandahan sa kauser. Kahit wala pa sa yelo, pulang-pula na ang kulay niya. Lalo pag nasa yelo na ito. Hanap na naman tayong isda. Andito sa butas, may nakasuot. Sungkitin ko muna mga kapaders. Labas. Uy, taligbago. Ayos to. Naudog. Hindi naman ako pwersa. Kwartan linaw na ito. Salamat na marami Lord na naman. Siya nga pala mga kapaders, sa mga nagko-comment po dyan, laging si Lord ang sa mukhang bibig ko. Ako ay nagpapasalamat laang. Hanap tayo uling isda. Pakita pa kayo. Oras nga pala ngayon, 1:30 mga kapaders. Oh, hoy, naka ito, nakachamba man. Lapu-lapu, nakaisang piraso man tayo sa pangalawang dive. Ayos ng pandardagdag na naman, pambigas. Makakadilin siya rin bukas umaga ng magaraganda. Ayos na ito. Hanapan ko uli, baka mayroon pang kasamahan, baka nakasuot sa mga butas na ito. Isdang may balbas, nakaut ang kanyang balbas sa bato. Pasiguro lang mga kapaders para hindi makapunit. Ay ito, malaking timbungan. Masarap pala itong luto. Paksiw laang mga kapaders pag pinirito. Pero masarap din, okay man. Hanap tayo uli na naman. Naroon, may nakasuot. Uy, surahan mga kapaders. Huli ka dyan. Wag lang makabunot. Kwartan linaw na ito. Aroy, nakalawas ang sima ng pana ko. Delikadong makabunot mga kapaders. Di bali, makunot man ang balat na yan. Hanap pa tayong isda. Uy, na ito pa. Surahan uli mga kapaders. Sungkitin ko muna palabas para ating mapa ng maayos. Sumuot lalo sa butas. Aroy! Labas dyan! Ay, lumabas sa butas. Papanain ko na ito. Bahala na si Batman. Huli ka dyan sa akin. Bagong hasa ang pana kong yan, pati sima, bagong gawa. Maraming surahan sa bahurang ito. Si Kadayo Rico, mapuno ang sinaya. Akin kakaunti pa, pero malaki man. Maghahanap pa tayo ng isdang mapana. Naroon, timbungan mga kapaders. Parang malaki ito. Ay, malaki nga, nakalabas ang ulo.
Huli ka dyan. Shoot sa mata. Ayos to mga kapaders. Salamat na marami Lord. Malaki ang biyaya na pinakita mo sa amin ngayong gabi. Halos pilang isda aming napana, halos first class. Hanap pa tayong isda. Naroon, malaking alatan or rodilyo mga kapaders. Kaya lang mailap, palibasa mataas kaya ang buwan, maliwanag na. Kita na ang isda ang tao sa ilalim. Sumuot ka lang sa buta. Ay, huli ka sa akin. Sumuot ka dyan. Sabi ko na sa iyo, pag huminto ka, huli ka sa akin. Pag ganitong bubuan, mataba ang rodilyo mga kapaders. Nagtest niya ako nagluto ng isang araw na ito, masarap sa bawan. Ganitong klase isda sa amin, mura lang ito, 130 ang kilo. Maghahanap pa tayo, pakita lang kayo sa akin. Uy, na ito mga kapaders. Ay, malaki na ang kulambutan palan. Kahit madalang ang kulambutan, malaki na mga kapaders. Palibasa maagusto na kaya, ilalaki na ng kulambutan. Pasiguro pagpana, sana magitik. Maplagkitaan ko ng maganda para magitik natin. Ayan na, malapit na. Sabi ko na, pero nakatinta pa rin mga kapaders, pero gitik yan. Namuti lang ang ulo. Wow, laki na ito mga kapaders. Baka ito mga 2 kilo na, kulambutan. Ayos, salamat Lord. Ari man pambigas to bukas na umaga. Kasama ito sa presyo ng lapu-lapo, 150 ang kilo sa amin ng kulambutan. Kahit nung paman iyan, di atas ang presyo sa amin ng kulambutan, kahit mag-amihanin, 150 pa rin ang kilo dito sa amin. Mabilis lalo lumaki ang kulambutan, palibasa maraming kainin na isda dito sa Bahura. Hanap tayo uli, baka mayroon pang kasama yung kulambutan na yun, baka andyan lang ating masdang maigi. Na ito, isda mga kapaders, o tunong. Ito yung matakaw sa tae. Pang-ulam, masarap itong pinirito o kaya daing. Sausawan ay sibuyas bawang, sarap ito mga kapaders. Dito sa amin ang tunong, hinihingi laang pang-ulam. Hanap tayo uli, pakita lang kayo sa akin, papanain ko kayo. Nahan na kayo. Ay ito sa butas, may nakasuot. Parang malaki ito, timbungan nakasuot, pasiguro. Mataan tama ay sinasabi na. Woohoo, malaking biyaya ito. Estimatein ko ito mga kapaders, baka ito mga 300 grams. Hanap pa tayo. Na ito pa sa butas, may nakasuot. Anong isdain kaya ito? Kanuping. Lagata ka dyan. Kanuping or bukawin. Ayos itong pandaradagdag na naman, pambinta. Marami-rami na huli mga kapaders. Chimpon birthday ng aking asawa bukas. Nakachimpo kami ng panain. Andito pa sa butas, meron pa nakasuot. Kaya lang, malalim ang butas. Hindi ko makita masyado mga kapaders kung nasaan. Na ito, harambangin ko panain. Huli ka dyan. Uy, nanlabo ng butas mga kapaders. Huwag lang makabunot, huli ito sa akin. Nay, na ito, nakachamba din ako, malaking surahan. Delikado naman bukas ang kasamahan ko na ito. Lasing na naman ang mga kasamahan ko, si Kadewis Rico, saka si Kadewis Ingo, saka aking water boy. Pampulutan to bukas, malaking surahan. Dahil birthday ng aking asawa, celebrate muna mga kapaders. Wala mo tayong laot bukas. Hanap tayo, naroon. Bibiya uli or lipstikan mga kapaders, tibos.
Yari ka naman sa aking inakay bukas. Ito ang isdang lagi may lipstick mga kapaders. Lagi nakaayusan. Ang masarap pala sa biyang inihaw mga kapaders, ang uulaman ay saging na nilaga o kaya kanggos. Hanap tayo uli na naman, kunting tiyaga-tiyaga para may kunting dilensya bukas. Na ito, tunong na naman, dagdag pang ulam. Panain ko na rin ito para pang ulam. Oh, daingin kaya mga kapaders. At bukas mainit ang panahon. At pag walang maiulam, itong maiulam pag dinaing na. Hanap tayo uli. Naroon, lambingan mga kapaders, ang isdang malambing at masarap. Kung magmahal ay malambing, pero pag nasaktan, tuluyang hindi bumabalik. Masarap ditong luto, sinabawan or inihaw din mga kapaders, at makapal kayang kaliskis na ito, mahirap ang kaliskisan. Yan, pisngi na yun, oh, may panuag yan mga kapaders, ayan oh, pisnging yan, matalas yan, nanunuag yan, pag yan ay buhay pa. Hindi lang kalabaw ang may sungay, pati rin isda sa pisngi pa. Hanap tayo uling isda na mapana, na ito nakasuot, nakatalikod. Ay, malaki ito mga kapaders, bibiya uli. Tag-isa aking mag-ina. Ah, tumago lugod sa butas. Ay, hamal yan. Dito sa kabilang butas, baka dito ang ulo. Ay, na ito. Sungkitin ko muna mga kapaders para lumabas. Labas. Sige, atras. Na ito na, nakalabas na. Papalang ko ito mga kapaders. Huli ka na. Tag-isa na aking mag-ina ng pang-ihaw. Hanap na naman tayo ng isdang mapana. Nasan kaya na ito? Malaking balangitan mga kapaders. Inay, masarap panggataan, pampulutan bukas mga kapaders. Para sa inuman, ayan, matapang, maraming ngipin mga kapaders. Papanain kita, sigurado sa akin bukas. Kakaharapin mo bukas ang tatlong buong niyog, saka dalawang katrukantos. Huli ka sa akin ngayon, sige, lumabas ka pa. Kakasa ko ang pana mga kapaders para mapana ko na ito. Papanain ko na. Huli ka, huwag lang makabunot. Ay, ito na mga kapaders, nakipagpursahan na ako. Sige, sige, laban, hilahin mo ang pana ko. Huwag ka lang makabunot. Na aking kasamahan ko, ipapana ko ito para magitik. Malayo pa yung kasamahan ko. Pakibilis-bilisan na lang ninyo at baka ito makabunot. Ayos ng pampulutan bukas sa inuman. Delikadong makakabunot mga kapaders. Oh, naroon na, nakabunot na. Sayang lugod. Papanain ko uli. Na ito na. Oy, malikot mga kapaders. Oy, naroon na, sumuot na. Huli ka na naman. Di ka dyan makakabunot. Ay, ito na mga kapaders. Bilis! Panain mo ito. Ayan na. Uy, sala, hindi tinamaan pa. Sige, panain mo. Yan, sige, pana. Bilis-bilisan mo at baka makatanggal. Kinakagat ng pana ko. Sige, panain mo. Sige, yung ulo, yung ulo. Yan. Sige. Oy, nakabunot pa. Naroon na, sumuot na. Naglabo ang butas. Di na makita. Sayang pa. Sayang pampulutan bukas. Maahon na kami. Na ito na mga kapaders yung aming huli sa pangalawang dive. Kulang-kulang isang planggana mga kapaders. Ayan, isang kulambutan sa kasurahan, malalaki. Sigurado pampulutan bukas yung surahan mga kapaders. Ang sayang kanina yung malaking balangitan or igat kung tawag sa ibang lugar.
Ito naman yung huli namin sa unang dive mga kapaders, kulang-kulang isang kahon. Kaya naapaw yan, natunaw ang yelo, kaya medyo nagbababa ng kaunti sa styrofoam. Tapos yung mga pusit na yan, pang calamares, pang ulam yan bukas, o kaya pampulutan din mga kapaders sa mga bisita. Nakakapanghinayang yung igat mga kapaders or balangitan, yun ang masarap sana pampulutan, gataan kaya, tatlong buong yung sana, sarap sana yun, saka may kaunting salay. Siya nga pala Lord, maraming salamat po sa biyaya mo na pinagkaloob mo sa amin ngayong gabi, sa aming apat. Na ito na mga kapaders, yung mga lapu-lapu na napana namin sa unang dive yan. Saka ito pusit pang calamares. Ayan. Kaya mga kapaders dito sa amin, brown out. Kaya ispat ang ating gamit ngayon pagpailaw. Ay, first class na mga kapaders yan. 150 ang kilo yan, kasama yung nukos. Na ito pa, malaking kanuping. Napana ni Kadibis Rico mga kapaders. Yan. Daming lapu-lapu. Saka isang kulambutan, napana ko yan sa pangalawang dive mga kapaders. Ayos na yan. Ayos man ang pangalawang dive namin. Salamat na marami at marami pang bigas din bukas na umaga. Abang-abang lang bukas mga kapaders kung magkano aming kitain bukas sa isda na yan. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na aming kinita sa isda lahat-lahat. 5,740 ang gastos, 639. Ang natira ay 5,101 divide 5 mga kapaders. Bawat isa partihan 1,020. Ayos na ito. Salamat Lord na marami. Walang sawang pasalamat sa biyaya na pinagkaloob mo sa aming apat. May pambigas na naman kami. Makakabili naman ako ito ng 10 kilong bigas mga kapaders, matasas na. Para sa konsumo namin. Happy birthday nga pala sa aking asawa. Lubos nga pala akong nagpapasalamat sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat nga pala sa inyong panonood. Abang pala sa ating panibagong adventure sa susunod na vlog. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.